Welcome po sa Pinoy Audiotech, ang channel na may usapang medyo technical sa larangan ng audio o tunog.
Ito po ang isang halimbawa, concert. Ito po yung speaker terminal. So makikita nyo, speaker A, minimum 4 ohms, speaker B, minimum 4 ohms. Pero pag ginamit nyo na ang dalawang terminal, kailangan ang ikakabit nyo speaker ay 8 ohms. Hindi po pwedeng bumaba sa 8 ohms. Hindi po pwedeng yung 4 ohms na ikakabit nyo. Ganito po ang dahilan. Yung kaninang pinakita ko sa inyong picture na may nakalagay na speaker A at speaker B, may minimum na 4 ohms. Tapos pag speaker A at speaker B pinagsama nyo, ang minimum nyo po ay 8 ohms. Ganito po kasi yan. Pag isa lang po ang ginamit nyo, halimbawa speaker A lang po, 4 ohms, pasok po siya dahil ang amplifier po natin ay 4 ohms. Ngayon po, pwede rin sa B, 4 ohms lang din, pasok pa rin siya sa 4 ohms. Pero, pag dalawa na po ang ginamit nyo, ang ibig sabihin po ng ganitong connection ay ganito lang po siya. Nakaparallel lang po siya. Ayan po, nakaparallel lang po. So, kung 4 ohms siya, ang total nito ay 2 ohms lang. Dahil nakaparallel po ang dalawang 4 ohms, ito po siya, ginamit nyo ang A at speaker B, lalabas po 2 ohms. Hindi na po magmamatch dun sa required ng amplifier na 4 ohms. Hindi po kasi pwedeng bumaba sa 4 ohms ang ikakabit nyong speaker. Ang mangyayari po, mahirapan po ang amplifier at masusunog. Okay? Kaya, mapapansin nyo, sa likod ng amplifier, speaker A or speaker B, 4 ohms lang nakalagay minimum. Pero pag speaker A plus speaker B, 8 ohms ang kailangan nyo speaker. So ito po yun. Ang kailangan nyo speaker ay 8 ohms na ikakabit kung dalawa na ang gagamitin nyo. Para pag nag-total sila, 4 ohms lang. Pasok pa siya sa required ng amplifier. Yan lang po ibig sabihin ng nakalagay sa likod na 4 ohms to 16 ohms at ang isa naman ay 8 ohms to 16 ohms. Yan lang po ibig sabihin yan. Dahil dito po sa setup na to, yan naging minimum at 8 ohms to na minimum. Yan lang po. Magandang tignan pero pag chinek sa loob, naka-short lang po siya. Yan lang po. So, nandito po tayo sa diagram ng Sakura 739. Makikita po natin ang ito po yung speaker terminal na may speaker A tsaka speaker B, left and right. Ito po. Dalawa lang po galing, oh. Ito po. Ito isa, dalawa. So ito ang left, ito ang right. Yan po. Tapos po makikita natin ang left speaker A, left speaker B, right speaker A, right speaker B. Nakita nyo, naka-short lang po siya. Naka-short lang po. Pero magmumukha pong may ano siya, pwede nyo pang kabitan ng dagdag na speaker. Pangbentahe po. Pero yan lang po ang nasa loob niyan. Ayan po.
Kung nagustuhan po ninyo ang video ito, paki-like lang po. Kung may kakilala o kaibigan po tayo na gusto na rin nating matuto, pakishare po. At para updated po kayo sa mga bagong video natin, mag-subscribe lang po. Maraming salamat po.